<laughs> Magandang gabi mga kasisid. Ulan. Oras natin ay alas 11:56. Ulan mga kasisid. Timing, si Otol nandun na. Ayun, ngayon palang lulusong. Bali, yung ano natin kagabi, pamana natin kagabi. Ako lang kagabi, namana at ang tito ko. Kaso yung video ay hindi pa natin na-upload dahil naubusan ng load sa data. Data lang kasi yung ginagamit. Naubos kasi yung araw-araw, hindi kasi unli. Mahirap kasi mag-unli sa TM. Tapos, sa Talk and Text naman dito, walang signal. Buti sila Otol, may signal na yung kanilang wifi. Sa amin, wala pang signal yung wifi. 12 days na. Wala pa rin signal. Pambihira. Walang gumagawa sa kanila. Kaya wala pa rin signal. Mahirap sa ano, data. Makonsumo sa load. Lalo na pag mahaba yung video. Kaya yung video natin ay stuck pa rin. Ewan ko si Otol kung saan siya ngayon. Nandun siguro sa may ano. Nandun sa may Kalarayan. O Kabakungan. Malinaw na kasi yung dagat. Yung pamana ko kagabi ay malinaw na. Yung mabasa niyo yung aking camera. Malinaw na. Kaya salamat sa Panginoon dahil ano na, gumanda na yung kulay ng dagat. Malinaw na. So yun mga kasisid, sana gabayan ulit tayo ng mahal na Panginoon sa ating pamimisid, sa ating buhay para lagi tayong safe mga kasisid. At sana pagpalain na rin mga kasisid. Abang-abang lang mga kasisid kung ano yung mga mahuhuli natin.
<laughs> Ilap. <laughs> Thank you Lord. Dadali pa rin. Pusit. Binamano. Thank you Lord. Dalagang bukid.
Thank you Lord, agwas mga kasisid. Ang bihira. Pamadali natin, di pala na-play yung camera. Pansin natin. Naangat na. Stone shot mga kasisid. Ang dami, kaya lang may ilap. Malalaki sana yung iba. Thank you Lord. Talakitok mga kasisid. Sana may isang pamamaya yung malaki. Madali na naman tayo. Thank you Lord. Batog. Dito pala si Utol. Kala ko pumunta ng Kalarayan. Dito rin pala sa ano, Barangay Victoria. Pailap. Dali pa rin. Thank you Lord. Pusit. Dugso. Ang bihira. Sakto yung pagtira ko. <laughs> Pagpana natin eh, karipas naman. Di tinamaan. Buti na lang at bumangga sa bato. <laughs> Ang bilis. Thank you, Lord. Kadagdag talaga ito. Walang malaki. Ayos ah. Pwede na rin. <laughs> Bihirang ilap. Thank you, Lord. Nadali pa rin. Pusit. Thank you, Lord. Kadagdag ng pusit. Malakas ng ulan mga kasisid. Ako lang yung spear dito mag-isa. So, Victoria. Thank you, Lord. Kadagdag pa ng pusit. Dalawa sana. Di tinamaan yung isa. Thank you, Lord. Kadagdag ng dalagang bukid. Dito na kumanda sa amin.
Ang ilap. Hindi tinagos. Pinahabula natin. Sayang, laki agwa sana. <laughs> Manitis. Pang ulam.
Good morning mga kasisid. Alas 3:20. Alas 3:20 na mga kasisid. Ito tayo tapat ng daungan. Uwi na tayo. Konti lang yung huli pero ayos na rin. Kahit paano ay meron na naman tayong pangbinta. Tingnan natin pagdating sa bahay mga kasisid. Umuwi na rin siguro si Otol. Ayan, pang lang mga kasisid pagdating sa bahay.
A few moments later.
Yes, good morning mga kasisid. Lakas ng ulan. Panay ang ulan. Dito na tayo sa bahay. Yung huli natin, oh. Flashlight. Yung huli natin, konti lang. Ayos na rin. Makapagbinta ng konti. Ito lang ano natin, oh. Bluefin trevally. Si Otol may malaking ano, bluefin trevally. Malaki ng manitis. Hinahanap na natin manitis. Bato. Ayos na. Agwas, sayang yung isang agwas, mas malaki sana. Hindi tumagos yung pana. Ilap kasi. <laughs> Ating talakito ko. Bluefin trevally. Tumabas na yung ata. Masarap sa adobo. Maliliit lang na pusit. Yan lang, huli natin. Lakas ng ulan. Mahira pa na ito yung kulog at kidlat.
Ayos na mga kasisid. Ilang pirasong isda lang. Liit na nga natin. Malaki ito. Ito tribale. 400 grams. Ibenta natin ito plus 900 grams lang mga kasisid. Benta natin yung plus 900 grams. Tapos agwas. Benta na rin natin ito. Parehas lang ito ng presyo. Agwas at saka batog. Ayan. 1.4. 1.4 at 900 grams. 2.3. Masarap adobo lang lang, buuhin lang. Adobo sa buo. Hindi natanggalan ng ata. 1.1. Ayos na. 3.3. Yung pambinta natin. Ay, 3.4 pala. 3.4 na pambinta. Ito lang muna yung ulam. Tipid-tipid sa ulam. <laughs> Hindi na. 600 grams. Ayan, saktong 4 na kilo. <laughs> 4 na kilo rin. Ayos na mga kasisid. Laking blessing na rin to kahit pa paano. Lakas ng ulan. Dagdag na naman sa labo ng dagat. Ayos na yun mga kasisid. Salamat sa patuloy na pagsuporta mga kasisid. Sa walang sawang panonood. So yun mga kasisid, sa susunod na video lang po ulit tayo mag-shoutout. Salamat.
Yun, good morning mga kasisid. Nandito na yung atin naipatimbang sa atin konting huli. Ayos na yan mga kasisid. Sulit pa rin kahit paano ay malaking tulong na rin niya sa atin pang araw-araw na pangailangan mga kasisid. You know, class natin na 0.9, batog 1.4, pusit 1.1. Kaya kumita din tayo ng 712 mga kasisid. Ayos na yan mga kasisid. Tipid lang muna sa ulam, magulay-gulay muna. So yun mga kasisid, salamat sa Panginoon at maraming salamat po sa patuloy na suporta mga kasisid. Yun, shoutout na lang po sa inyong lahat mga kasisid, sa lahat natin solid supporter, silent viewers, shoutout po. At ingat po tayo palagi mga kasisid. God bless po sa atin lahat mga kasisid. So yun mga kasisid, magkita-kita na lang po tayo ulit sa ating susunod na paninisid. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye-bye.